Yan mga Kumarites, 2025 na pero late upload pa rin. Mag-upload si Kumarites. Siyempre alam nyo naman na I'm a very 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 busy person. Huy, charot. Bago pa nga pala to mag New Year mga Kumarites. O diba, late upload. Maaga pa nga lang yan, eh papunta na kami sa bayan dahil alam nyo na bibili tayo ng mga prutas. Kasama ko nga pala yung asawa ko at saka si Mudra. Pero bago nga kami pumunta sa bayan, eh dumiretso muna kami dito sa grocery kasi si Mudra may mga bibilhin na paninda sa kanyang tindahan. Tapos itong asawa ko, dapat may trabaho siya ngayon. Sabi ko wag na siyang pumasok at kami magmahala na lang sa bahay. O, diba? Tumawa naman siya, pero ayun nga, hindi ko na nga siya pinapasok. Kasi katamaran na rin naman, parang December 31 to mga kumarites. Kahit naman si Mudra ay napatawa na laang. Mas masarap kaya yun, wag na magtrabaho, magmahala na laang sa bahay, charis. Tas ayan, napadaan nga kami dito sa bilihan ng alak. Sabi ko, ano kaya yung masarap na alak at lalasingin ko si Juliana. Ayun, ay asawa nung isa sa mga trabahador ni Kuya. Basta nakita nyo na yun dito sa vlog ko, yung batang yon. At dahil yung mojito, natikman ko na yun, sabi ko, maiba naman yung ibang flavor. Eh di iyan, ang ganda kasi ng pangalan, Margarita, kaya ito yung kinuha ko. Pero wag ka, natikman ko na yan nung New Year, hindi pala masarap. Basta ayun, hindi pa nga nakalahati, hindi namin naubos. Ayan, dito nga pala sa may Sholand, ang dami pang Graham. Dun sa ibang grocery, wala na't ubusan na. At saka ang dami pa rin Nestle cream. Kita nyo naman, napakadaming Graham, isang tumpok pa. Bumili lang ako ng dalawa pero hindi ko naman lahat yan ay gagawin. Dahil alam ko sa sarili ko, ako lang din naman ang uubos lahat ng dessert. Kaya ayun, hindi na nga rin ako nagbuko salad eh. Binigyan na nga lang ako ng kapitbahay namin. Binigyan ako ng aking hipag na si Ate Jen ng buko salad at saka macaroni. Medyo naging practical na tayo sa paghahanda ngayon. Hindi na rin ako maghahanda ng ganong kadami. Kasi nako, ako lang yung lalaki, hindi sila. Eh di ang ending, pagpasok, pitis na pitis na naman tayo sa uniform niyan. At yun nga, pagkatapos namin maggrocery, eh dumiretso na kami dito sa loob ng palengke. Nakakita nga kami ng gold coins, bumili nga ako. Tapos si Mudra naman eh flat tops, ayan, paninda naman yan sa tindahan. Kita niyo yung hawak ng ale, napakalaking gold coins. Tapos dito sa suki ni mama ng mangga, dito kami bumili dahil medyo mura-mura pa. Mahal na kasi yan kapag ka sa labas ng palengke natin bibilhin. Ang binili ko mga kumarites ay mga pang-ulam, hindi panghanda sa bagong taon. Kasi for sure ako ang mamomroblema kung anong babaunin ng aking mag-ama dahil pasukan na naman. Kaya imbis na maghanda ng napakadami, mga pang-ulam ang aking inuna. Dito pa nga kami napasuot sa Bulante kasi sabi ni mama mura daw dito. Pagkatapos mga kumarites, ang binili ko lang ng mga prutas ay yung kakainin lang namin. Hindi talaga ako bumili ng mga prutas na hindi naman namin makakain. Huwag na tayo masyadong magpapaniwala sa 12 fruits na yan. Dahil ako sa paniniwala ko talaga, ikaw pa rin ang gagawa ng iyong kapalaran. Kapag ka may 12 fruits ka nga pero tamad ka pa rin, ako walang mangyayari sa'yo. Na kahit tadtadin mo ng pampaswerte ang buong bahay mo, kung tamad ka, wala talaga. Kaya kung gagawa ka ng mga pampaswerte o naniniwala ka dyan, kailangan mo pa rin samahan ng sipag.
Ilang prutas lang naman din yung mga binili ko, kagaya niyan, pongkan. Syempre, yung kiat-kiat, pinili muna namin yan, baka kasi may bulok pa. Yung iba kasi ay naipit na, kaya ayun, napirat na. At ayun, bumili din ako ng ubas. Basta as in, konti lang yung binili kong prutas, mga kumarites, hindi siya talaga 12. Pagkatapos, lumabas na nga rin kami dito sa may labas at ayan, napakadami pa rin nagtitinda ng prutas. Maaga nga kaming umalis sa bahay, siguro mga 5:30 ng umaga, pero ayan, sikat na nga ang araw. Kaya naman inagahan namin, eh para nga makaiwas nga sa traffic. Kasi for sure, pag tinanghali ka na ng pamimili, lalo na't pagka ganitong magbabagong taon, eh traffic na. Tapos nakakita nga ako nitong itim na ubas, sabi ko makabili kahit 1/4 lang. Yun nga lang, hindi pala siya seedless. So ayan, nakarating na nga kami dito sa bahay at kami nga ay hindi pa nga nag-aalmusal. Kaya itong aking asawa ay nagyakag nga sa pares. O, di ba? Amoy, amoy, amoy. Mabango kasi yung aming keratin na ginagamit, kaya naman ayan, lagi kong inaamoy ang buhok niyan. Bali, nagdala nga kami ng grocery package dito nga pala kay Pareng Brian. At kahit wala na nga din si Pareng Brian, eh naaalala pa din ni Kuyang bigyan. At dahil na andito na nga din, eh pinapaskuhan na nga din ng aking asawa itong dalawang anak ni Pareng Brian. Hinayaan ko na nga lang din yung asawa ko maglabas kasi wala naman akong dalang pera. At yung ibang bata nga na hindi nabigyan, eh pagbalik na nga lang daw. Sus, maniwala naman kayo na babalik, hindi na yan babalik. Charot, dahil isasabong na yan, charis. Pagkatapos naman noon, eh, nagpunta na nga kami dito sa may paresan. Dito lang naman kami nagde-date sa tapat ng SM. Pero mas masarap pa rin yung pares doon nga sa may Riles. Doon talaga, eh, pagka nga tinanghali ka, ubos na, wala nang tinda. Pero yun dito naman sa may tapat ng SM, eh masarap din naman. 24 hours nga ata to. Basta kung gusto mo ng affordable at mabubusog ka, eh magpares ka na lang. Tapos ang gusto ko pa sa pares, yung ibinubudbod na yan, yung nasa ibabaw. Mas malasa kasi kapag ka meron niyan. O siya, mga kumarites, hanggang dito na lang. Bye!